Mabuhay! Ako po si Trining Saguinsin and welcome to my YouTube channel. On today's episode, meron na naman po tayong panibagong pag-uusapan, kaya i-channel 3 mo na yan! Well, on today's episode, ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa, obvious naman, water pump. Well, actually, gumawa na po ako ng vlog na ito mga 3 weeks ago na. And hindi ko naman po ini-expect na marami po pala magkaka-interest na manood dun sa vlog ko na yon. And shout out po sa mga 90 views, 90 plus views na nanood po ng aking vlog tungkol sa water pump na yon. Ayun nga po, hindi ko po ini-expect na marami pala magkaka-interest. May mga nagtatanong po kung ito po ba ay magandang gamitin, kung saan ko ito binili, malakas ba ito, ganon. So, salamat po at sa mga nagka-interest. And actually po, ngayon po ay gumawa ako, naisipan kong gumawa ng part 2 para po sa mga interesado tungkol sa paano ba gumamit ng water pump, kung ano ba ang maganda. Kasi po, dun po sa first vlog na ginawa ko, actually, meron po akong pinakita doon na short video kung saan actual po na ginagamit ko yung water pump habang bumabaha. Kaya lang po, nung time na yon, yung pinakita ko pong video ay hindi po super high tide nun. Kasi po yung video na dapat gagamitin ko sana ay aksidente na delete ko. So, nung gumawa po ako ng panibagong video habang ginagamit ko tong water pump, hindi na po malaki yung high tide no. So, medyo disappointed din po ako. And then hanggang sa one time po naisip ko na gumawa ako ng panibagong vlog kasi po nakalagay naman po sa kalendaryo na magkakaroon po ulit ng panibagong high tide. At para po sa akin ay super high tide po kasi katulad po kanina, 4.9 po yung high tide dito. Pero kung titingnan ko po ay hindi na po siya 4.9, mukhang 5 point plus na po siya. Kasi po yung baha po dito ay pumapasok na sa loob ng bahay namin. Gawa nga po ng madalas po kasing umuulan, lalo na po at may bagyo. So hanggang sa nga po, naisip ko po na gumawa po ng panibagong vlog, part 2, dito sa water pump na ito, para po ipakita ko po sa inyo kung bakit ko po nasabi na maganda po itong nabili kong water pump at dito nyo rin po makikita na malakas po ang water pump na ito. So, ayun po, and Tama na po ang satsat. With no further ado, let's watch this.
So ngayon po ay July 23. So Friday po ngayon at 4.9 po ang high tide dito sa amin sa Bulacan. So ayan po siya. Sobrang taas po niyan kasi umuulan pa't bumabagyo. So kung mapapansin niyo po, ito po yung loob ng bahay namin. Sobrang taas na ng baha. Yan po. So ipapakita ko po sa inyo yung actual na paggamit ko ng pump. Ayan po siya dahil umaapaw na ang baha sa aming dike. Yan, pinakadike ng aming bakuran. So kailangan ko na pong mag-pump. So ito pa ang aming water pump. At ito po siya. So malakas po yan. So, ayan po, nakatali po siya para hindi humalagpos dito sa aming pump, yung hose. Ayan po siya. Ganyan po kalaki ang baha. Dito. Pasensya na po, wala na po akong ginamit na mic. Lapel mic kasi po medyo <laughs> nakaka-stress po kasi kapag ka high tide at ganito katindi ang laki ng high tide. Pasensya na rin po sa mga background ko maingay kasi po yung mga tricycle dito, ayan, lumalagay sila sa lugar na mataas dahil yung tambucho nila ay nababad sa baha. So, ayan po yan.
So ngayon po, after 15 minutes, umaandar pa rin po ang aming water pump kasi kasalukuyan pa rin pong ang
baha dito sa amin ay tumataas pa rin po. At itong pinakadike namin, ayan po, yung tinatapakan po, kung mapapansin nyo ay umaagos pa rin po yung baha papunta dito sa loob ng aming bakuran. So, kaya po kailangang naka-open pa rin po yung water pump namin dahil kung hindi ay lulubog lalo itong loob ng bahay namin. Masisira ang pinto namin, yung hagdan na gawa sa kahoy kung mabababad po sila sa baha.
Naka-lapel mic na po ako ngayon. Pasensya na po <laughs> kasi kanina ay medyo nakaka-stress kasi kapag high tide. So, ayan po. So, katulad nga po na sinasabi ko kanina, 4.9 po ang high tide dito sa amin. Masyado pong mataas ang baha dahil po sa, yun nga po, lagi pong umuulan at may bagyo pa. Mabuti na lang po ngayon, medyo umaaraw na. So, ito po ang water pump namin.
Yan po yung sinasabi ko, wala po yung floater, simple lang po yung water pump na nabili ko sa Ace Hardware. Ayan po, may net bag po siya, protection po sa mga dumi-dumi. Ayan po yan, kaya kailangan po ng net bag. Tapos ito po ang hose ng washing machine na nakakabit dito sa pump. Kaya po yan, ganyan po yan kalakas. Ayan po siya, oh. Yan. Malakas po yan. Kaya worth the price po ang pagbili ko dito at matibay po itong water pump na nabili ko. 3 years ago pa po ito. Mga ganun po. Sa Ace Hardware po. Kaya maswerte naman po ako at sulit po ang pinambili ko dito. So, ayan po yan. Ito po, yan po, ilog po yan. So, dyan po nakatapat ang hose ng pump. So, ganyan po. At after 15 minutes, ayun po, nawawala-wala na po yung baha. Yun nga lang po, sabi ko nga po, kailangan buhay pa rin po ang pump dahil kasalukuyan pa pong tumataas ang high tide. Ayan po, umaagos po dito sa pinakadike ng aming bakuran. So, ayan po siya.
Ito nga po pala ang tatak ng aking nabiling pump ay APP Arwana Pump. Ang model po niya ay M68. Yan po siya. Hindi ko lang po sure kung meron pa pong ganitong brand sa Ace Hardware. Pero kung maghanap po kayo ng pump, mas mainam po kung ganito ang style ng pump na bibilhin nyo. Ganito lang siya kasimple, walang floater. Para mas madali po siyang gamitin. So, yan po.
Pagkatapos ko naman pong gamitin yung pump sa likod ng bahay namin, eto po nilipat ko na po sa harapan. Kasi po itong harap ng bahay naman namin ay nilulubog na rin po ng baha. So, dito po, yung hose ay nakalagay po sa kalsada, tabing kalsada. At nilagyan ko po ng tubong bakal yung hose para po hindi po siya gumalaw. So, ganyan po kalakas yung pressure ng pump. At ito po yung sa kabilang baryo, ayan po yung lubog po yung kabilang baryo. Mabuti na lang po itong baryo namin ay mataas ang kalsada kaya hindi po kami nilulubog sa baha. Ang bahay lang po, ang loob lang po ng bahay ang nilulubog po dito. So, ganito po ang tunog ng water pump. Hindi po siya ganun kalakasan ng ingay, hindi po siya masakit sa tenga, hindi abala sa kapitbahay. At yung saksakan po, ayan po nakatali. Pag gagamit po kayo ng water pump, safety first po, dapat mag-ingat po. Hindi po kayo dapat nakalusong sa baha yung kuryente. At ayan po, ganyan po kataas yung baha. Lubog po yung bota ko. At yan po, halos pumapasok na po yung baha sa loob ng bahay namin, kaya kailangan ko na pong gumamit ng water pump.
After mga 15 to 20 minutes, ayan na po yung harap ng bahay namin. Halos wala na pong baha dahil po sa water pump na ginagamit ko. At inadjust ko na po yung hose, nilagay ko po sa harapan ng tindahan namin para po mawala po yung mga buhangin.
So again, sa mga nagtatanong po kung saan ko po ito binili. Binili ko po ito sa Ace Hardware. Hindi ko na po matandaan kung magkano po ang price na binili ko dito kasi sa pagkakatanda ko nga po ay mga 3 years ago ko pa po ito binili nung kami po ay nasa palengke pa po. Ito pong water pump na ito ay gamit na gamit po ito doon sa dati naming tindahan kasi po mas madalas po kami lubugin doon. And ang tatak po ng water pump namin ay Arwana Pump at ang model niya ay M68. Hindi po yan baril. <laughs> Ano po siya? Ito po yung pinaka-model, na kumbaga number nitong Arwana Pump na ito. And sa mga bibili nga po pala ng water pump, hindi po porket may pump na kayong ginagamit ay hindi niyo na po kailangan maglimas. Kailangan niyo pa rin po kasi po pag mababa na po ang baha, hindi na po niya nasisipsip lahat ng tubig. So, basta makikita niyo na lang po na hindi na po bumubuga yung tubig dito sa hose na ito. So, ibig sabihin po, hindi na po niya kayang ilabas lahat ng tubig. So, kaya po, ito po, hindi po niya nasasagad lahat ng baha sa loob ng bahay niyo or sa bakuran niyo. Kaya kailangan niyo pa rin pong maglimas. Pero po, ang advantage nga po nito kapag meron kayong pump, nakakatulong po ito sa inyo na mabawasan po yung hirap ng paglilimas nyo. Kasi nga po, kapag kayo ay naglilimas at halos araw-araw na lang ginagawa nyo, katulad po namin nung wala pa kaming pump, ay talaga naman po, masakit sa likod, masakit sa bewang, masakit sa tuhod, masakit sa ulo, at wala po akong karapatan na makaramdam ng gano'n dahil hindi naman po ako sex bomb dancers. <laughs> Joke lang po. Kumbaga, masakit po talaga sa katawan pag halos araw-araw naglilimas po tayo. Kaya noon po, naisipan ko na talagang bumili ng water pump.
And katulad nga po yon, ito nga po yung water pump namin, ang gamit namin ay hose ng washing machine. So dahil po malaki po yung hose na ginamit ko or malaki po yung hose na nakakabit dito, so mas malaki po ang buga ng tubig niya, mas malaki ang pressure. So ibig sabihin po, mas mabilis pong mawala yung baha sa loob ng bakuran nyo, sa loob ng bahay nyo. Meron po kasing water pump na ang gamit po ay hose ng pandilig sa halaman. So payat po iyon. So pagka ganun po kaliit ang hose na gagamitin at ganun lang po yung kaliit yung pump na bibili nyo, eh talaga po nga aabutin kayo ng siyam-siyam doon. Kasi po syempre po, mas maliit ang hose, mas maliit ang buga ng tubig. Hindi po katulad nito na malaki po yung hose niya. So mas malaki po ang buga ng tubig nito, so mas mabilis po na mawala yung baha sa loob ng bahay nyo, sa loob ng bakuran nyo. At yun nga po, sa video, pinakita ko po na ito po ay ginamit ko sa likod ng aming bahay at sa harap ng bahay namin. Kasi nga po, yung baha ay pumapasok na po dito sa loob ng bahay namin. Eh, hindi po pwedeng ganun dahil po yung pintuan ng bahay namin ay gawa sa kahoy, tapos yung hagdan po kahoy din. So kung mabababad po yung sa baha, mas mabilis pong masisira yung pintuan namin tsaka yung hagdan namin, pati po yung mga kasangkapan dito na gawa sa kahoy. So kailangan ko na po talagang gumamit ng water pump. So yun po. Ano pa? Kailangan din po pag gagamit kayo ng pump ay mag-ingat din po kayo dahil sa ito po ay kuryente. Alam naman po natin na marami pong naaksidente tuwing baha dahil po sa kuryente. Aksidente, nahawakan nila yung kawad ng kuryente habang nakababad sila sa baha. So, kailangan po talaga na ingat po kayo. Ayan po, kailangan po talaga na hindi po ito mabababad sa baha. And then, kapag ka po kayo ay nakalusong sa baha, make it sure din po na kayo po ay nakabota para safe po kayo na hindi nababasa yung paa nyo. At the same time, para na rin po iwas infection dahil hindi naman po natin masasabi kung madumi ba o malinis yung baha na nilulusungan natin. So, yun po. And disclaimer lang po, hindi po ito sponsored. <laughs> Hindi po ako in-sponsoran ni ArwanaPump at ni Ace Hardware. Ito po ay ginagawa ko po, gumawa po ako ng second vlog para dito kasi po gusto ko pong i-share sa inyo para po magka-idea kayo kung ano po ba yung dapat na pump na bibili nyo. Kasi po, actually po, nung first time ko pong bibili ng pump, Wala rin po ako masyadong idea kasi kumbaga, ito po yung gamit na hindi naman po talaga typical na ginagamit natin everyday eh. Kumbaga, ang hirap din magkaroon ng idea. And ang ginawa ko lang po noon ay nag-search po ako sa YouTube, nag-search ako sa Google, and nung binili ko ito, kumbaga parang suntok sa buwan na lang kasi hindi ko rin alam kung maganda ba yung bibilin ko? Worth it ba? Worth it ba na bilhin ko ito? And yun, awa naman po ng Diyos, swerte naman po na worth it po. Hindi po nasayang ang pagbili ko ng water pump na ito dahil sa after mga 3 years nga po, eto gumagana pa din siya, matibay pa rin po, lumalaban pa din, <laughs> at napapakinabangan ko. Kumbaga hindi po sayang yung perang pinambili ko. And lalo na po ngayon sa panahon ngayon ng pandemya na kailangan po talaga pag-isipan natin mabuti kung saan po natin ilalagay yung perang gagastusin natin. At yun po, hindi ko rin po sigurado kung ito po bang pump na to ay nag-e-exist pa rin, itong ganitong klaseng model na to ay nag-e-exist pa din. Kasi po, wala po akong idea kasi po, simula po na mag-lockdown ay hindi pa po ako nakakaluwas ng Maynila. Dahil po, wala pa pong biyahe papuntang Divisoria dito po sa lugar namin. Dahil po, doon lang po ako pumupunta pag lumuluwas ako dahil namimili po ako ng paninda namin. So ngayon po ay wala po, kaya hindi po ako nakakaluwas at hindi ko rin po masasabi kung nag-e-exist pa po yung ganitong klaseng model ng pump. But just the same, kung kayo po ay bibili, make it sure lang na yung bibili niyo ay parang ganito rin, ganitong style. Ganito lang kasimple, walang floater, kakabitan nyo lang ng hose. Kasi pag mga marami pang cheche boreche, may mga floater pa, nako, medyo ano po yun, medyo mahirap po yun kasi pag ilalagay nyo na po ito sa baha, bubuhatin nyo to, hahawakan nyo to, hahawakan nyo tong kawad ng kuryente, tapos meron pa kayong hahawakan na floater, eh nako, yung floater ang medyo po matrabaho sa akin. Actually, hindi ko nga po alam kung para saan yung floater na yun. Kung tutuusin naman, kung pwede naman wala naman pong floater. And maswerte naman po ako dahil sa ang napili ko po, ang nabili ko pong pump ay wala pong floater. Ayan po siya. Ganyan lang po siya kasimple. So, ayun po. And then, kung magkano yung price ng water pump ngayon, before pa noon, 3 years ago, kasi nga po ito mga 3,000 po yata, mga 3,500, mga ganon. Pero ngayon po siguro sabihin natin mga 4,000, 5,000, ganyan. At kung isipin po natin, lalo na ngayon panahon ng pandemya, parang Ang bigat sa bulsa ng 4,000, di po ba? Naiintindihan ko po yun, talagang mahirap po ang buhay ngayon. Pero sa akin po kasi, sa ganitong investment, mag-invest po kayo sa ganitong gamit, huwag niyo na pong panghinayangan kasi gagamitin niyo naman po ito tuwing bumabaha. And yung pong maglilimas kayo araw-araw, halos araw-araw, katulad po dito sa amin, malapit po kami sa ilog, yung high tide para bang hindi para bang milagro po dito na hindi po magkaka-high tide kapag every month, yung lilipas ang isang buwan nang hindi magkaka-high tide. Naku, imposible po. Ngayon po ay talagang halos every month nagkaka-high tide dito. And imagine niyo na lang po kung wala kaming pump at lagi kami maglilimas, talaga pong ano wala pong biro, hindi po biro na talagang masakit po sa katawan. Masakit po sa likod, sa tuhod na lagi kang naglilimas. So, kung iisipin niyo po na ang mahal naman, masakit sa bulsa, sa akin po, yung sakit po sa katawan, mas matindi po yun. At kung mas lumala pa po yung sakit sa katawan niyo, baka po yung tinitipid niyong pera, ipang therapy niyo pa po, mas malaki po ang gastos na, mas malaki po yung magagastos niyo kaysa po kung bibili na lang po kayo ng water pump na kahit papaano po makakatulong po sa inyo katulad po sa amin. So hanggang dito na lamang po at sana po ay meron kayong natutunan sa aking ginawang vlog part 2 dito sa aming water pump. So yun po ay sana po ay nagkaroon na kayo ng idea kung ano yung bibili niyong water pump at kung saan kayo bibili. So hanggang dito na lamang po and thank you for watching and see you on my next vlog. Bye! Yan po. Bili na po kayo ng water pump. Tagbaha na po, tag-ulan na. <laughs> Huwag na po kayong pakampante. Huwag na po kayong magdalawang isip. Bye!